Anong malinaw na plataporma mo sa pagtakbo sa posisyon?
Marami po talaga pero fofokusan ko po siguro yung bukod ay pi- pinakauna po yung sa mga matatanda, yung pang-maintenance po nila. Kasi nakikita ko po na, alam niyo yung pagpunta ko po, pag-ikot-ikot ko doon, puro yun na lang po yung sinasabi nila sa akin.
Yeah.
Kasi bakit po nila uunahin yung pang-maintenance nila kung nagugutom sila?
Yeah.
Siyempre ang uunahin po nila yung pang-pagkain nila.
Mm, mm, tama.
Eh yung pang-maintenance po ng matatanda, siya pong magpapalakas po sa kanila para maging long, mas mahaba po yung buhay nila.
Oo.
Pero syempre po, kailangan pong pagtuunan yung anti-littering law. Sa totoo lang po kasi, ang baha ay pwede pong kumitil ng buhay ng tao.
Yeah.
And ang baha ay para po yung sunog, possible na wala kang maisalba.
Mm.
And nagko-cause po kasi ng baha ang sobrang kalat. Sobrang daming basura na pumupunta sa mga kanal, bumabara.
Na, basura.
So ang sa akin po, kailangan po mas pagtuunan ng pansin yung anti-littering law. Dahil kagaya nga po sa Taiwan, nung pumunta ako doon, sabi ng tita ko, once na nagkalat ka dyan, as in, may mga C C T V na pupuntahan ka agad ng pulis and dadamputin ka, ikukulong ka agad. So ang sa akin po kasi, dahil po hindi natatakot masyado yung mga tao, oo, may
Mm.
Mm.
multa, may kulong, pero hindi po sapat kasi yung parang pagtakot sa mga tao eh. Pero once na na-experience nila na sobrang higpit pala, mapipigilan na po yung pagtatapon sa kalsada ng mga tao. Di ba nga po meron po sa anti-littering law na tapat mo, linis mo.
Yeah. Oo.
Mm, mm, mm.
Yung mga establishmento, tapat mo, linis mo. Pero kasi minsan yung mga passer na tao po, yung mga padaan-daan lang, ganyan, sila po yung nagkakalat eh. So kung maiiwasan po yun, kung matatakot po talaga sila,
Mm.
Yeah.
maiiwasan po yung pagbaha.
Malilinis ang Maynila, oo.
Opo, malilinis po.
Hmm, mm,
Ay, isa pa,
And
oo.
dalawa na 'yon, may isa may pangatlo ka?
<laughs> and isa pa, isa pa po, nakikita ko po kasi sa Tondo na ang dami pong mga nagtitinda sa bangketa, sa kalsada.
Ah.
Ang sa akin po, unang-una, mas maganda po kung wala sila doon. Pero syempre, kawawa naman sila kung aalisan sila ng trabaho.
Mm, mm.
Na kung ako lang po ipapipiliin, kung may isang lugar po na pwede silang pagsama-samahin doon, na sa una pwede silang librehan ng renta, tapos kapag kumikita na po sila, saka sila singilin ng pakonti-konti. Kasi po kawawa naman sila kung aalisin sila, iki-clearing sila, aalisin sila sa pwesto nila.
Mm.
Eh yun lang po yung bumubuhay sa pamilya nila. Pero mas maganda po siguro ang Tondo, ang District one, kung mawawala po yung mga nagtitinda sa kalsada. Pero syempre, kailangan po nilang i-relocate sa lugar kung saan makakapaghanap buhay pa rin po sila.
Ng maayos. Oh, eto pa po,
Mhm, mhm, mm,
<laughs>
bago yung tanong mo, sabi ni okey na?
mm.
Meron ka pa ba idadagdag na plataporma mo para marinig?
Aba. Marami po, yung sa edukasyon po ng mga kabataan.
Ah, wala na. Sige, isa pa. Ah, edukasyon, oo.
Kasi sabi nga po, edukasyon ng kabataan, dahil nga po ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero yung iba hindi na po nakakapag-aral dahil po sa kukal- kakulangan po ng pera.
Mm.
Bakit uunahin ang edukasyon kung wala ka namang makain?
Yeah, totoo.
So ngayon po, parang sa akin po kasi mas dapat pagtuunan yung edukasyon para knowledge po eh, importante ang edukasyon, sabayan pa po ng abilidad. So yung mga bata minsan, sabi natin libre nga yung pag-aaral sa mga public school, pero may mga binabayaran pa po silang extra na hindi rin po kaya ng ibang mga bata, ng ibang magulang.
Mm. Yeah. Tas gutom pa sila, walang makain.
Opo, gutom pa po sila. Kaya po ako tumutulong din po ako sa iba't ibang lugar. May nagdo-donate din po ako sa mga estudyante, yun nga pong last sa Masbate. <laughs>
Mm.
Oo.
Kahit po hindi ko kayang puntahan, dahil sabi ko gusto kong puntahan pero hindi kaya ng ng power ko dahil babiyahe pa, medyo malayo, fourteen hours pa ata, ganun. So nagpadala na lang po ako para sa estudyante dun.
Yeah, hmm. Oh, apat na, apat na na-mention.
<laughs>
Meron pa bang panlima?
Sa negosyo wala kang ano, ah, wala kang plano?
Oh, negosyo. Oo, negosyante, eh.
Kasi ikaw successful ka sa business, ah, sector, wala ka bang plano na turuan yung mga taga-Tondo na, ah, maging, ah, self-sufficient pagdating sa ano, sa negosyo?
Oo.
Siyempre, yun po yung kailangan nilang matutunan. Kagaya po parang sa brand lang po yan eh. Kailangan mag-reseller para kumita, ganun.
Oo.
So ang sa akin po kasi, kailangan nilang magkaroon ng parang pangkabuhayan
Mm.
Mm.
na sabihin natin ang hirap bigyan lahat, 'di ba? Pero siyempre pag tinuruan natin sila paunti-unti, darating yung time na parang wala nang mahirap.
Oo.
Kasi yun po yung, alam nyo, may isa nga pong lola na nakakaawa, lumapit sa akin, sabi, "Ate Rosmar, please tulungan mo ko, wala na kasi akong pamilya, wala na akong panggamot, please tulungan mo ko ha."
Yes, oo. Mm. Mm.
Parang ganun yung nangyari, parang sabi ko, grabe, nakakaawa po talaga yung mga tao po. Ganun. Tapos may isa pong bata, sabi sa asawa ko, "Kuya, isama niyo na ako kasi pinapabayaan na ako ng nanay ko."
Oo, oo. Mm.
Parang, di ba, parang ang sakit lang pong isipin.
Hmm.
Oo, oo.